So, Sky Bistro. Mas marami doon nagpupunta sa ano, sa Escalera Restaurant. Siguro maganda roon siguro. Mukhang may ano na ito. <laughs> Mukhang may magandang records na po ito, mga ka-BJ. Tingnan nga natin kung masarap ba ang pagkain dyan. Tingnan natin. So halika po kayo, mga ka-BJ, samahan ninyo po kami. Samahan ninyo po ako, mga ka-BJ, punta tayo doon. So yan, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, <laughs> ayan, nandito na po tayo sa Escalera Restaurant. So Barangay Tayuman, Binangonan, Rizal po ito, mga ka-BJ. Nasa paanan po tayo ng bundok. So ayan, kaya kita-kita po natin itong kagandahan po ng ano, ng Laguna Lake. So ayan po, pati yung ano, kita-kita po natin mismo, mga ka-BJ, bandang Laguna. Ayan oh. Ayan po yung restaurant po, mga ka-BJ. Andun na siguro yung mga kasama natin. So yun talaga, dito talaga. Iba talaga, kaya pala ito pinupuntahan ng mga tao dito. Kaya pala ang dami mga tao din eh, dahil sa ang ganda talaga ng ano ha, ng view talaga. Kitang-kita po natin. Ayun na po si Haring Araw, pababa na po, mga ka-BJ. So napakagandang view pala ito. Buong ano po ito, kitang-kita po natin mula Laguna hanggang sa Alabang, hanggang sa Alabang po, mga ka-BJ. Ayun, sakop niya po lahat ito. Ayan po, kabaan po yan. Buong Metro Manila po, mga ka-BJ. Ayan, oh, mga tumpok-tumpok na yun. Baka akala ninyo siguro bundok yan. Hindi po bundok yan, mga ka-BJ. So yan ay Metro Manila na po yung mga ka-BJ. Tulad nung sinabi ko po sa inyo kanina, andyan na po, halo-halo na po siya dyan lahat, mga ka-BJ. Mga Metro Manila. So talagang ninano talaga ito, no? Talagang pinupuntahan talaga ito ng mga ano, yung mga tao. Andyan po sila mga tao po, mga ka-BJ. So tapos nakikita po natin si Haring Araw, pababa na po siya, mga ka-BJ. Medyo sumasayad na po si Haring Araw, mga ka-BJ. Medyo may kadiliman na lang kasi, mga ka-BJ. So kung medyo tanghali siguro tayo kanina, kitang-kita pa po natin itong mga ano na yan, mga kasulok-sulukan ay <laughs> mga kasingit-singitan po, mga ka-BJ. So ngayon medyo paano na siya, medyo pa lubog na po siya Haring Araw, padilim na po siya, mga ka-BJ. So tingnan natin, baka mas maganda siguro pag nakita na po natin yung mga ano, yung mga ilaw. And then dito nakita po natin yung mga may mga maliliit na pag dyan, and then may mga ayun, mga pag pala yan, hindi talaga ano, akala ko may mga nag ano dito. So meron din nag-usok. Ngayon lang tayo napunta din ya. Ngayon na ngayon lang po tayo napunta dito po, mga ka-BJ.
Hindi lang pala ang sarap ng pagkain ang pinupuntahan ng mga tao rito. Ang ganda pala ng ano, ang ganda pala ng view. Sa totoo lang, mga ka-BJ. So halina po kayo, mga ka-BJ. Baba tayo. Sa tabi ng ano doon, kitang-kita daw yung pag bumaba tayo. So punta po kayo dito, mga ka-BJ. Ha? Punta kayo rito, puntahan ninyo dito. Oh. Ere po, mas maganda rito. Ayan, oh. Ayun ang mga kasamahan ko, mga ka-BJ. So, bababa tayo. So, ayan, ayan po sila. Ayan po yung mga kasamahan natin po, mga ka-BJ. Baba po tayo. Medyo may kadungisan po <laughs> tayo, mga ka-BJ. Puros mga nakabihis mga taga dito. Kung galing ka sa Metro Manila, medyo may kalayo lang dito. Po ito, bababa tayo para punta po tayo sa second floor. Kasi kanina doon po parang third floor po yung mga ka-BJ. Ayan. Ayan. So dito, ayan. Reserve. Tingnan natin, lilipat ata kami doon sa kabila. So, <laughs> ayan po, bitbit po nila. Ay, sa taas. Ayun, mas maganda sa taas. Bitbit po nila po, mga ka-BJ. So magandang place din po ito. Mga pasimple-simple lang po. Sa taas tayo, doon tayo sa taas. So dito tayo. Saan ba yung mga kasama ko? Ayun. So, dito na. Ayan na po. So, dito na po. At
The pizza is quite spicy.
tingnan natin yung mga kasama ko kung ano in order. So, ayun po, mga ka-BJ, pataas po. So, mataas pala ito at marami siyang ano, marami siyang parang pangkat-pangkat po, mga ka-BJ. So hindi naman po siya kaluwagan. Medyo so rito lang po, mga ka-BJ. So dito po, mga ka-BJ, pagka masyado na po mga tao, siguro napupuno na po ito. Mukhang konti lang po ang place nila po, mga ka-BJ. Hindi po siya gaano ka anuhan. Hindi po siya gaano kalakihan. So maganda naman siya. At ito po ang pinakamaganda. Ito po yung place niya po, mga ka-BJ. So it's beautiful place. Maganda talagang ano niya.
So tingnan natin po yung order, mga ka-BJ, yung order nila. So yun po yung malaking bahay po, mga ka-BJ. So hindi raw pwede pupunta dyan. Akala ko yan po mismo ang ano, ang restaurant, hindi pala yung mga ka-BJ. Andito lang pala siya sa gilid. Doon sa taas. So nasa ano po siya, bali nasa bundok po yan. Bali yung bundok na po yung mga ka-BJ. So inayos lang nila, lalagyan nila ng semento, semento, semento. Tapos dinalagyan po ng hagdan po pababa, mga ka-BJ. So ayan, pwede na. Tapos dito po sa mismo sa baba, ayan, ginawa na po nila ng bahay na. So nakasemento mabuti. So magandang itsura niya po, mga ka-BJ. So depende na rin po yan sa katalinuhan po ng mga tao po, mga ka-BJ, no? Mga engineer talaga dito. Ayan. Tingnan po natin hanggang dito. So mamaya po tingnan natin yung ilaw. Dito. Ayan. So, may mga ilaw na po, mga ka-BJ. Tingnan natin mga ganda ng ilaw rito mamaya. So, ayan na po, mga ka-BJ. Lumabas na po. Lumabas na po yung mga ilaw ng Metro Manila. So, kitang-kita na po natin yung mga kumikuti-kutitap na po yung mga ilaw. Oh. Lahat po, mga ka-BJ. Mula Laguna hanggang Alabang. Ayan, hanggang dito na po yan, mga ka-BJ. Oh. Hanggang dito na po yan sa Metro Manila. Ayan. So, kaya pala ito dinadayo, no? At ganito rin po yung ano, yung doon po sa may Manila Bay doon, yung dati po sa pinagbablagan po natin palagi yung ano, yung tinatambakan po nila doon. So dati-dati po yon sa Seascape doon. Kaya po marami kumakain doon dahil din po sa view. Yung naman Manila Bay view, yung karagatan doon, kitang-kita po doon pang ganito na po yung mga ka-BJ. So, nung tinambakan na po yung mga ka-BJ, ginawa na po ng ano yan ng ano, ginawa na po yan ng reclamation. So bigla po namatay yung ano doon, yung restaurant, nawala na po. Nawala na kasi ang view eh. So tulad nito, isa rin po ito sa mga pinupuntahan po ng mga tao rito, yung view rin po, hindi lang po yung pagkain, pati view po ang pinupuntahan po dito. Kaganda po rito, mga ka-BJ. Oh.
Oh, nako mga ka-BJ. Tapos na kami kumain. So pauwi na po mga ka-BJ. Ito na po yung restaurant, no? Ayan. So tapos sa ibabaw niya, ayan po yung ano, yung buong Metro Manila. So ayan. Kitang-kita na po ninyo kagandahan po mga ka-BJ. So naghalo na po yung ganda ng restaurant at ganda ng Metro Manila po mga ka-BJ. So ayun po Laguna. Ayun mga ka-BJ. So mga ka-BJ, thank you, thank you so much po. Hanggang dito na lang po vlog ko. So pabalik na po kami ng Manila. Samahan po ninyo kami mga ka-BJ. Biyahe na po kami pabalik dyan ng Makati. So ako po ito, puso po ako nagpapasalamat sa inyo lahat sa mga walang sawa po na suporta po ninyo sa vlog ko po mga ka-BJ. No? Kahit in and off po yung vlog ko, andyan din po kayo nakapag-subaybay, andyan din po kayo nanonood din po kayo mga ka-BJ. So thank you, thank you, thank you, thank you so much po sa inyo. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord mga ka-BJ. Thank you so much po sa inyo lahat. So thank you so much po sa inyo lahat mga ka-BJ. Ito po ang inyong abang lingkod, Ben Jasin. Thank you so much.